Isa si Cecilia Robles sa libo-libong Las Piñero na nabigyan ng libreng lupa ni Mayor Nene sa ilalim ng kanyang housing projects. Dating nakatira sa tabi ng creek ang pamilya ni Cecilia.
Ah, squatter siya kasi tabi kami ng creek eh. Doon kami na tayo ng bahay. Kasi wala nang puno na kasi noon. Kaya nakiusap kami doon sa, alam namin, kala namin, eh, da, eh may-ari na lupa. Nakiusap kami na magtatayo kami doon sa tabi nga lang ng creek. Kaya lang, pag bumaha, talagang makakatakot. Halos sa hanggang dibdib yung baha sa loob ng bahay namin kahit mataas na siya.
Na nakukumbinsi ni Mayor yung mga landowner na ibenta, hindi hinihingi, ah, ibinebenta sa mga tao yung kanilang lupa sa pamamagitan ng uh, pagsasaayos ng mga komunidad para maging isang uh, legitimate na homeowners association na kung saan sila ay magka-qualify para kumuha ng loan sa national government o sa Social Housing Finance Corporation para ibayad doon sa landowner.
Masarap sa pakiramdam ng magulang na ang mga anak mong maliliit, eh, lumalaki na meron kang sariling, kahit na sabi mo na, o wala na kami, meron kaming pamana sa kanila na kahit kapirasong lupa at saka bahay.
Para sa ama ng Las Piñas na si Mayor Nene, dignidad ng isang tao ang magkaroon ng sariling bahay at lupa.
Maraming maraming salamat ho sa lahat ng kabutihang ibinigay niyo sa amin. Ah, hindi ho namin ito malilimutan hanggang sa, sa kami nabubuhay mula ho ito sa kaibuturan ng aming mga puso. Salamat ho. Maraming maraming salamat.